Hello mga katinders, good afternoon. Ngayon ay patay oras. Ngayon ay nasa 2:37. <clears throat> So meron lang akong quick na isi-share sa inyo na itong kinakain ko at iniinom ko ay ito yung nakapasurvive sa aking mata, no? Kasi alam niyo naman, pag patay oras ay inaantok tayo. So share ko sa inyo tong aking pagkain. Ito yung kinakain ko tuwing hapon. Kung may bread ako, bread yung kinakain ko. Pero pag wala, nagpapadeliver ako ng pinaypay. 3.20. At yung aking paboritong kape, Kopiko Blanca. Ayan, super init pa. Na-try ko, may times na parang tinatamad ako magtimpla ng kape eh. Parang hindi nakakasurvive tong aking mata hanggang mamayang gabi. So, kailangan ko tong kape. At syempre, dapat may pagkain tayo. Ayan, bumili ako bali 40 pesos para kahit papano ay itong mata ko maging gising pa, <laughs> no? Tuwing hapon. Okay, so ito lang naman yung aking sharing sa inyo. Ano ba yung kinakain nyo, iniinom nyo para the whole day kayo hindi antukin. Okay, share naman mga katinders. Hello mga katinders, gabi na dito sa store. Alam nyo, kanina ko pa napapansin na sobrang tumal, no? Mga magla-lunch time up to ngayon. So ngayon, papunta na magabi, ay medyo marami na bumibili. Kaso lang, no? So, bad mood si MommyTind's <laughs> kasi umulan. Laging umuulan dito pag papunta na maggabi. So kaya yung mga customers ko ay wale. Hindi na naman lumabas. Kakaloka. So maya-maya ay magko-close na ako. Ayan. Bukas yung store ko. Oh. Bukas na bukas yung store ko. At kanina may medyo lumakas na sana. Mga around 5 p.m. Kaso lang, lumakas na naman si ulan. Kaya yung mga tao at mamimili ko ay wale. Wala na naman, hindi na naman lumabas. Kumusta yung weather nyo dyan mga katinders? Yung ulan dito, nasa moderate lang. Hindi masyado malakas, di rin mahina. Pag nasa labas ka, mababasa ka talaga. So, unlike kahapon, yung mga past few days ay masyadong malakas dito sa Davao. So, ngayon, sana ay humina na. Kasi pag sobrang lakas naman, no, iwas tayo sa mga baha-baha. Okay, so stay at home na si MommyTind's ngayon. At mag-order lang ako ng pagkain para naman may makain kami dito sa pagko-close ko ng store.